Ba kayo pinapalo? Saan po ba nagsimula ang Live Wire Game Farm?
Actually, kahapon ang dami nang nakaabang. Hindi ko sila masyado napagbigyan. So sabi ko, sige, bawi na lang tayo ngayon Thursday.
Eto nga pala, Sir Jeff. Eto katanungan ko talaga to eh. Dati ko pa kayo pinapalo? Saan po ba nagsimula ang Live Wire Game Farm? Bakit po ganun yung pangalan, Live Wire?
Okay, yung Live Wire is basketball team, no? Nung mga bata pa kami, barkada kami, tapos ang pangalan ng team namin, Live Wire.
Apo.
So, nung mag-college na, naghiwa-hiwalay na kami. Ako naman, pinursu ko yung course ko at saka yung hobby ko.
Apo. Apo.
So, nagmanok ako in search of magandang lugar. Nagmanok ako sa mataas na mataas sa altitude, sa bundok ng Tanay, no?
Apo. Ah.
So, 2 kilometro nilalakad mula sa highway, bundok talaga. Siyempre, walang kuryente, ano?
Apo.
So, naglagay ako ng wind energy, solar, may ilog, nilagyan ko ng water turbine, so may kuryente ako, no? At nilagyan ko ng live wire yung paligid ng farm ko.
Ah.
Kahit ahas, namamatay pag nakuryente.
Ah.
Kaya, ayun na, naging live wire na. Oy, huwag kayong pupunta dyan sa farm na yan. May live wire dyan. So, tinuloy na natin.
Ah, kaya pala.
And also, alam mo naman yung mga pigtail hats natin, no? Tsaka yung mga base lock, pag pumalo yan, akala mo, excited, akala mo na, kuryente yung kalaban niya.
<laughs> Aba, aba. <laughs>
Ang tuloy-tuloy na, and of course, yung way natin ng pagtatari. Nagbibiruan nga nung araw, huwag kayo nalaban kay Jap Gagalac, may kuryente ang tari niya. Pag tinamaan kayo, meron kayo ng kuryente.
Ah.
Nag-start as biruan at naging seryoso na.
Ah. Kaya pala Live Wire.
Pero, yung kinukwento ko sa inyo is around 30 years ago.
30 years ago pa, sir, no? At kung hindi nyo maitatanong, guys, mayroon pa siyang sikat at halos parang kadugunan ni Sir Jap Gagalac na international breeder. Yun naman po ay si, parang nakakuha na ng, may nagkaroon ng Lexi, nagkaroon na ng iba't ibang pangalan yung manok na yun eh.
Yes, yes. So,
Richard Bates, yan.
hey.
Si Sir Richard Bates po. Napaka-close po yan kay Sir Jap Gagalac dahil ako po talaga kung pinapalo ko po talaga si Sir Jap Gagalac noon pa. Sir Jap, hingi sana ako ng isang napakagandang ano kasi sir kayo, alam niyo naman lahat sa pagtatari, sa paggamot ng manok, sa lahat halos full package na kayo sir eh, di ba? Pwede ba tayo makapagbahagi sa mga followers natin ng tips kung paano sila magsisimula ng magagandang at magandang materyales makuha?
Okay. Depende kasi yan eh. Ngayong panahon na to, dito tayo sa nowadays kung tawagin.
Awa po.
Yung napapanahon na. Yung kasi, Siyempre yung offline betting, yung machine betting, no? Kapag ang sabungan is machine betting, automatic yan malaki premyo.
Opo.
So, dahil malaki premyo, marami lumalaban. Naghahangad ng premyo.
Opo.
So ngayon, panahon na to, halos wala ka nang mabiling manok na maayos.
Opo.
Kasi, yung ibang mga breeders, bakit ko ibebenta? Eh, ang dami naman ng magagandang premyo, laban ko na lang.
Opo, tama, tama.
Diba? Magkano ba ang mga premyo ngayon?
Ang laki!
Let's say 40, 50, 50,000.
Oo.
Ngayon, pag nanalo yung first fight mo, sure ball na yun.
Oo.
Mag-insurance ka na eh. So, yung manok mo, para mo nabenta ng napakamahal. Once na manalo yung first fight. Okay, so, ngayon maraming nagbe-breed. Kasi wala kang mabiling maayos talaga.
Totoo.
So, nagbe-breed sila. So, kung baguhan ka, bibili ka ng materyales.
Opo.
So, yun yung nagiging problema ngayon, no? Baguhan ka, bumili ka ng materyales na medyo na wrong move ka. Dahil usually, yung mga baguhan, ang focus nila is yung beauty, yung ganda ng manok.
Opo. Totoo.
Tandaan nyo, yung mga magagandang manok, mahirap iulog yan. Eh, ulutan tayo.
Totoo. Ulutan yan.
Okay, so yan ang one, no? Mahilig kayo sa ulutan, ngayon kumuha ng masyadong gwapong manok, mahirap ilaban.
Ah.
And of course, gwapo man yan, o pangit man yan, ang hahanapin nyo, yung solid at yung talagang proven.
Totoo.
Kasi, it takes time to breed, mag-breed ka, tapos, yung resulta, di maganda, isang taon ang naubos mo. And of course, yung perang inubos mo, at yung uubusin mo pang pera, dahil palpak yung materyales.
Oo.
So, pili kayo ng maayos na materyales talaga. Kasi, hindi biro yung pag-breed. And of course, yung gastos and siyempre yung method.
Opo.
Alam mo kasi ng mga game fowl, yung mga sisiw, maselan yan eh.
Opo.
So, pag nagkasakit na yan, eto na, gastos na, sira pa yung manok.
Totoo.
Kailangan, meron kayong proper knowledge. I mean, proper. Marami kasi knowledge na proper. Diba?
Totoo.
Hindi proper. So, pumili kayo nung maasahang mentor, pulutin nyo yung okay, testingin nyo kung okay. So, wag basta-basta maniniwala doon sa kasabi-sabi lang. Kailangan may pruweba. And most of the time, or mostly ngayon, ang pagsasabong is science. Hindi na pwede yung mga sinauna, science, no?
Science na talaga.
At laging tatandaan nyo, sa siyensya, may pruweba.
Totoo, sir. Totoo po. So guys, grabe. Take it from the experts. Si Sir Jack na ang nagsabi niyan. At mayroon na akong napatunayan sa larangan ng Exam. <laughs> Exam na, Sir Jap. Hindi pwedeng sabihin ng mahiwagang salita.
Oo, bawal-bawal.
<laughs> Bawal talaga. So, guys, Sir Jap, may shoutout po kayo. I-follow po ang page nila. Yung page po ninyo. Shoutout nyo po sa...
Okay, so sa mga interesado na mag-acquire ng materyales, na proven, solid, meron tayo. Kontakin nyo lang ako. Yung mga gusto mag-enroll sa academy. By the way, Live Wild Game Fowl Academy is the longest running game fowl in the Philippines.
Yes.
18 years, 318 batches.
Wow, dami na.
Na, no? Ganun na ako katanda.
Oo, grabe, ang dami na, Sir Jap.
Yan.
Actually, guys, kung di nyo na itatanong, kasama ko, year 2020 pa ata nun, yung lisensya ko sa paggagap, sa GAP. Ikaw din ang mentor ko nun. Siya ang nagturo kung paano ako mag-gap. Yan.
Okay, so, and also, shout out sa mga taga Mindanao, ano? Siguro nababalita Lagi tayo nasa Mindanao.
Apo.
Mag-ooperate tayo ng mga mahihinang sabungan. Malakas at mahinang sabungan. Not mostly doon sa business side.
Apo.
Ang gusto namin, nakakapagbigay kami ng employment sa tao. Kumbaga, okay na ako dito sa Luzon. Magre-reach out tayo sa Mindanao.
Ah, pinapalawak natin.
Kita-kita tayo sa Mindanao. All over Mindanao, nag-ooperate po kami dyan. So, kita-kita tayo.
Ayun. So guys, hanggang dito na lang. Napakadami kasi ng tao ngayon na darating at marami pong maasikasuhin si Sir Jap dahil alam natin na last day na ngayon. Salamat sa inyo, mga ka-Team Pausbong. At salamat din po, Sir Jap, na pagbigyan niyo kami ng oras.
Thank you very much.
Salamat.